Hanggang sa makauwi sina Cindy at Manang Irene sa mansyon, ay iniisip niya pa din ang bagay na nakita niya kanina sa palengke. Hindi siya pwedeng magkamali na si Don Arturo nga yung nakita niya kanina, ang ama ni Franco. Kahit nababalot na ng putik ang katawan nito at malaki ang pinayat nito, tumubo at humaba na ang balbas at buhok nito, hindi nito mapapalitan ang mga nakita niya. Malinaw na malinaw sa kanya na ama nga ni Franco ang nakita niya kanina. Napabuntong hininga siya at doon ay napaisip muli. Pero papaano? Papaano siya naging isang pulubi? Ang alam niya, iniwan ni Don Arturo ang kanyang mag-ina at sumama ito sa babae. Pero bakit nagkaganon ang lahat? Gulong-gulo na siya sa mga nakita at nalaman niya. Senyorita? Nabalik siya sa realidad nang marinig niya ang boses ni Marga sa kanyang likuran. Mabilis niya itong nilingon at doon niya napansin na tila ba kanina pa siya nito pinagmamasdan. Okay lang po ba kayo? Nag-aalalang tanong nito. Kanina pa kasi niyo hinahalo ang tinimplang kape para kay senyorito. Saad nito. Lihim niya nalang kinagat ang ibabang labi niya para itago ang hiya na nararamdaman niya. Ganoon ba? Inalis niya ang kutsarita sa tasa at pagkatapos, nilapag niya ito. Nilagay niya ang tinimpla niyang kape sa tray. Okay lang ako. Bakas pa din sa mukha ni Marga na tila ba hindi ito kumbinsido sa sinabi niya. Gusto niyo po bang tulungan ko na kayo maghatid niyan? Pagpresenta nito at mabilis siyang umiling. Wag na Marga, kaya ko na to. Sige, maiwan na kita. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa silid nila. Hinawakan niya ang seradura ng pintuan at naglakad siya papasok sa kwarto nila ng binata. Pagpasok niya pa lang sa silid, naamoy niya na ang mabango at familiar na pabango na ginagamit nito. She can't help to smile and feel love over and over him. Ito rin ang pinakagusto niya sa lahat, ang parating maamoy ang binata. Kahit paminsan pawisan ito dahil sa maghapong pagtatrabaho, pero hindi alintana iyon sa kanya. Napalunok na lamang si Cindy nang makita niya si Franco na nakaupo sa kama habang nakasandal ang likod nito sa headboard ng kama. Habang abala rin ito sa ginagawa sa kanyang cellphone. Lihim niya na lang pinagmasdan si Franco at hindi niya maiwasan na mapagmasdan ito ng mas maigi. Napakaswerte niya talaga sa binata. Tinimpla kita ng kape. Saad niya dahil alam niya ang paborito nitong uminom ng kape. Nilapag niya ang dala-dala niyang tray sa ibabaw ng drawer. Umangat ito ng tingin at nagkasalubong sila ng tingin ng binata. Nilapag nito ang hawak-hawak niyang cellphone sa tabi at binigyan siya nito ng matamis na ngiti. Thank you. Saad nito at kinuha ang tasa ng kape at marahan nitong uminom.
Maybe I will go back to Manila this week. Wika nito at nawala ang matamis na ngiti sa kanyang labi. Hindi niya alam pero nakaramdam siya ng lungkot at panghihinayang. Sabihin nitong aalis ito muli. Ang alam niya kasi kapag pumupunta ito sa Maynila, mahigit isang linggo itong nananatili doon o mahigit pang isang linggo kapag marami itong inaasikaso sa kumpanya. Nalulungkot siya dahil hindi niya ito makikita. Tiyak, mag-isa at wala na naman siyang kausap pag ito'y umaalis. Ganoon ba? Tinago niya na lang ang lungkot sa kanyang tinig at marahan nitong nilapag ang tasa ng kape sa tray. Naiintindihan niya naman na kailangan nitong umalis para sa trabaho ng binata. Yeah, don't worry, I'll be back soon. Kailangan ko lang tapusin ang naiwang trabaho ko doon. It's okay, naiintindihan ko naman, Franco. Ngumiti siya sa binata. Tumungo siya sa cabinet sa isang tabi para kumuha ng damit. Nakagat niya ang kanyang ibabang labi. Nagdadalawang isip siya kung sasabihin niya sa binata kung ano ang nakita niya sa palengke. Paano niya sisimula na sabihin dito? Paano kung magalit sa kanya ang binata? Pinilig niya ang kanyang ulo para iwaksi ang kanyang mga iniisip. Wala naman siguro masama kung sabihin niya dito ang totoo, di ba? Hindi niya alam kung ano magiging reaksyon nito. Nagpakawala lamang siya ng malalim na buntong hininga. Bago niya tinapunan ng tingin ang binata, inipon niya ang kanyang lakas at inalis ang takot at pangamba sa kanyang puso. Franco? Pagbabasag niya sa katahimikan, unti-unti niyang naramdaman ang matinding kaba sa kanyang puso. Bakit? Sagot nito. Ngayon, hawak na naman nito ang muli ang cellphone nito at hindi man lang siya magawang tingnan. Ano kasi? Paano kung isang araw bumalik ang iyong papa? Di niya alam kung bakit siya nakaramdam ng matinding kaba ng mga sandaling yon. Tinignan niya si Franco na ngayon ay nakatingin ito sa kanya na tila ba sinusuri siya. What do you mean? Walang emosyon na saad nito. Doon niya nakita na medyo dumilim at umiba ang aura nito, na tila ba bumalik ang dating malamig at nakakatakot na pagtrato nito sa kanya noon. Parang nagsisisi tuloy siya na naibanggit niya ang tungkol sa kanyang papa. Wala. Nasabi ko lang. Peke na lang siyang ngumiti. Pilit niyang pinasisigla ang atmosphere sa kanilang dalawa ni Franco dahil hindi siya sanay na napakalamig nitong pakikitungo ngayon. Naisip ko lang kasi, paano kung bumalik ang iyong papa matapos ang mahabang panahon? Nagkanda utal-utal niyang sambit dahil ngayon nakatingin sa kanya si Franco ng seryoso na tila ba hinihintay nito ang mga susunod niya pang sasabihin. I don't want to talk about it. Matigas at maautoridad nitong sambit. Napalunok na lamang siya ng sunod-sunod sa kaba dahil hindi pa din nagbabago ang ekspresyon ng binata. Bakit naman? Pakungulit niya pa. Gusto niya kasing malaman kung ano ang saloobin nito. Paano kung mag-cross ang landas niyo? Paano kung isang araw makita mo siya at humingi siya ng tawad sa'yo? Mapapatawad mo pa ba siya? Hindi ko natapos pa ang sasabihin ko ng, I said enough, Cindy!
Nagulat siya sa malakas at nakakatakot nitong sigaw na umalingawngaw sa buong silid. Ramdam niya ang pangangatog ng kanyang tuhod sa takot habang nakatingin sa napakadilim nitong mga mata sa galit. Hindi ka ba marunong umintindi? Ayaw ko na pag-usapan ang bagay na yan. I will never forgive him. Hindi ko siya mapapatawad dahil sa ginawa niya sa amin ni Mama. He ruined our family. At kailanman, hinding-hindi ko na siya mapapatawad pa. Galit na wika pa ni Franco. Napasigaw na lang si Cindy sa takot na binato nito ang hawak-hawak na tasang kape at tumama yun sa pader. Kita niya kung paano nabasag at nakalikha yun ng malakas na ingay sa loob ng kanilang silid. Ramdam niya ang panlalambot ng kanyang mga tuhod dahil sa kaba at takot. Habang nakatingin sa walang emosyon na mukha ni Franco, ramdam niyang nagsimulang ng uminit ang sulok ng kanyang mga mata hanggang sa hindi niya napigilan, sunod-sunod nang nagsibagsakan ng luha sa kanyang mga mata. Kainis! Wika ng binata. Kita niya kung paano ito napasabunot sa buhok niya dahil sa inis at frustrate na nararamdaman nito. Yung madilim at nakakatakot niyang mukha, napalitan lahat yon ng pagsisisi at lungkot. Napabilis ng pangyayari at nagulat na lamang siya nang lumapit sa kanya binata at niyakap siya. Shh! Tahan na, I'm so sorry to scare you, Cindy. Rinig niya ang mahina at sincere nitong saad habang patuloy na hinaplos ang kanyang buhok. Hey, look at me. Napatingin ako sa kanya habang patuloy na umaagos ang luha sa aking mga mata. Tinignan ko ang kanyang mga mata na may lungkot at tila ba takot na takot ito. I don't want to see you crying. I didn't mean it. I didn't mean anything of this. Aniya. At pinunasan niya ang aking luha. Pasensya na. Nadala lang ako ng aking galit at emosyon. Hindi ko sinadya na sigawan ka. I'm so sorry. I won't do that again. Wika pa nito at niyakap ako ulit. Hindi ko alam kung bakit napakalambot niya muli ang puso ko. Naiintindihan ko kung bakit gano'n na lang ang galit niya sa kanyang papa. I'm so sorry. It's just that... He paused a little bit. Nakita ko ang pag-aalangan at frustrate sa kanyang mukha. Ayaw ko lang pag-usapan pa si Papa o ano man ang tungkol sa kanya. Can you promise me that, Cindy? Sagot nito at bigla akong natigilan. Okay, pasensya ka na kung nabanggit ko siya sa'yo kanina. Hindi ko sinasadya. Saad na lamang ng dalaga. Can you forgive me, Sunshine? Wika nito at siya na mismo ang unang kumalas sa pagkakayakap sa kanya at tiningnan siya nito ng puno ng seryoso. Tumango lamang siya bilang pagsagot dito. I love you. Mahal na mahal ko kayo. At nagulat na lamang siya nang bigyan siya nito ng mabilis na halik sa kanyang labi. Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na pamulahan ng pisngi sa ginawa ng binata. He never failed to make her smile and feel how important she is to him. I love you too, Franco. At may ngiti na siyang yumakap dito.
Maaga siyang nagising kinaumagahan para tulungan si Manang Irene magluto ng almusal. Nang matapos silang mag-almusal ni Franco, hindi niya maiwasang matulala at mag-isip na nakita niya kahapon. Hindi siya pwede magkamali na si Don Arturo nga ang nakita niya sa palengke, pero may isa ring sumisigaw sa isip niya na baka mali lang siya ng akala, na hindi nga ito ang papa ni Franco at kamukha lang ito. Paano kung ama nga talaga ito ni Franco? Bakit napunta siya sa ganoong kalagayan? Ano ba talaga ang nangyari nang umalis ito sa mansyon? Gulong-gulo na siya at hindi niya alam kung ano ang gagawin. Gusto niya mang sabihin kay Franco na nakita niya ang papa nito kahapon pero pinapangunahan na siya ng takot at kaba. Ayaw niya nang magalit pa muli sa kanya ang binata at nangako na siya kay Franco na kailanman hindi niya nababanggitin pa sa binata ang tungkol sa kanyang ama. Hanggang maaari, ayaw niya nang magalit o suwayin pa ang utos nito hanggang may nabuong plano sa kanyang isip. Kailangan niya itong hanapin. Kailangan niyang malaman kung ano ba talaga ang totoo para mapanatag na siya. Kailangan niya itong puntahan sa palengke para alamin kung totoo ba talaga na siya ang papa ni Franco at pagkatapos babalik din siya kaagad. Hindi niya alam kung ano ba talaga ang paniniwalaan niya. Gulong-gulo na siya. Kinagat niya na lamang ang kanyang ibabang labi at tiningnan niya si Franco na nakaupo sa balkonahe at parang may tinitipa ito na kung ano sa laptop. Kahit hindi niya tingnan, alam niyang tungkol ito sa trabaho. Balak sana niyang maglakad paalis nang marinig niya ang brito ng boses nito, kaya natigilan siya. Cindy, saan ka pupunta? Napatigil siya nang marinig niya ang boses ni Franco sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang lumingon at doon niya napagtanto na nakatitig na pala ito sa kanya. Pupunta lang ako sa San Vicente sa bahay namin. She lied. Alangan siyang ngumiti sa binata at pilit niyang tinatago ang kaba at takot sa kanyang puso. Takot na malaman ng binata kung ano ang plano niya. Bahagyang tumayo si Franco sa kanyang kinauupuan at naglakad ito papunta sa kinaroroonan niya. Nang makalapit ito sa kanya, hinawakan nito ang magkabila niyang balikat na tila ba pinagmamasdan at sinusuri siya nito. Hey, are you alright, Cindy? Nag-aalalang tanong nito na kaya napatitig siya sa mukha nito. Napapansin ko kasi na kagabi pa, napakalalim ng iniisip mo. May problema ba? Just tell me. Saad nito. Pero umiling siya. Gusto niya sanang sabihin sa binata kung ano ba talaga ang bumabagabag sa kanya. Pero mas pinili niyang itikom ang kanyang bibig. Ayaw niya na itong bigyan pa ng sakit ng ulo at problema. Okay lang ako, Franco. Alangan siyang ngumiti at pilit na kinukubli ang kaba sa kanyang puso. Huwag kang mag-alala. I'm okay. Namimiss ko lang si Papa. Pagsisinungaling niya, kita niya ang paglukot ng noo nito. Sa sinabi niya, pwede ba ako, Franco, na dumalaw kahit saglit sa bahay namin sa San Vicente? Gusto ko rin kasi makita yung mga kababata ko. Wika niya at ramdam niya ang pagpisil nito sa kanyang kamay. Gusto mo bang samahan kita? I will drive you there. Pagpresenta nito pero mabilis siyang umiling. Huwag na, Franco. Tsaka alam kong marami ka pang tatapusin na trabaho. I'll be fine. Mabilis lang naman ako doon, don't worry.
Ilang segundo siyang tinitingnan ni Franco na tila ba hindi ito kumbinsido sa sinabi niya. Taimtim siyang nagdasal na sana paniwalaan nito ang kanyang sinasabi. Hindi niya sana intensyon na magsinungaling sa binata na pupunta siya sa dating bahay nila noon. Plano niya kasing hanapin ang papa nito at pagkatapos babalik din naman siya sa mansyon kapag nakumpirma niya na ang kanyang mga nakita kahapon. Are you sure that you're gonna be fine? Ipapasama ko sa iyo ang bodyguard natin para mabantayan ka. He insists again. No, hindi pwedeng sumama ang personal bodyguard nito sa kanya. Tiyak malalaman nito ang kanyang plano. Tangka sana itong aalis pero mabilis niyang hinawakan ang kamay ni Franco para pigilan ito. Bigla namang natigilan ang binata at kumunot ang noo nito sa sinabi niya. Wag na, Franco, kaya ko naman eh. Sagot niya at nanatili lamang nakatitig sa kanya si Franco na tila ba kinikilatis ang bawas pagbigkas niya. Ramdam niya ang pamumuong malamig ng butil ng pawis sa kanya noo dahil sa takot at nerbiyos na baka makahalata si Franco sa plano niya. Saka magpapahatid na lang ako kay Mang Boyet. Mabilis lang ako, Franco, bago magtanghalian babalik na ako dito sa mansyon. Wika niya na nagpakunot ng noo nito. Sige Cindy, mag-iingat ka. Alangan itong sagot. Lumapit pa lalo sa kanya ang binata at binigyan siya ng mabilis na halik sa kanyang labi. Nagpahatid siya kay Mang Boyet sa palengke ng San Miguel. Dito na lang ako, Mang Boyet, aniya sa manatanda at hininto nito ang sasakyan sa tabi ng palengke. Tinignan siya ng matanda at bakas ang pagtataka na gumuhit sa mukha nito. Sigurado po ba kayo, senyorita? Hindi naman ito ang lugar ninyo. Sa kabilang bayan pa, malayo pa po. Wika nito. Okay lang po ako, Mang Boyet. Saka may bibilhin pa akong pasalubong para sa mga kababata ko. Saad niya. At lumabas na siya sa sasakyan at sinarado niya ang pinto. Bahagyang binaba ni Mang Boyet ang bintana ng sasakyan at sumilip ito para tingnan siya. Hihintayin ko na po kayo, senyorita, na bumili ng pasalubong at para maihatid ko na po kayo sa dating bahay niyo. Kailangan ko po na maihatid kayo doon dahil yun ang utos sa akin ni senyorito. Bakas ang pangangamba sa tinig ng matanda. Nagpakawala na lamang siya ng malalim na buntong hininga at nilapitan niya ito. Doon niya nakita ang takot at pangamba sa kanyang mukha. Alam niya kasi na may mga takot ang lahat ng mga katulong at tauhan kay Franco. Kaya't naiintindihan niya kung bakit ganoon na lang ang takot nito sa binata. Huwag kayong mag-alala, Mang Boyet. Okay lang po ako. Ngumiti siya dito. Baka kasi matagalan pa ako bumili ng pasalubong. Mauna na po kayong bumalik sa mansyon. Sunduin niyo na lang ako sa dating bahay namin bago sumapit ang tanghalian. Hihintayin ko na lang po kayo doon, ha? Wika niya, tiningnan lamang siya ng seryoso ng matanda. Sigurado po kayo, senyorita? Pag-uulit nito at tumango siya. Sige po, senyorita, mauna na po ako sa inyo.
Pinagmasdan niya ang sasakyan hanggang sa makaalis na ito. Nang masiguro niyang wala na ito, sinimulan niyang maglakad papasok sa loob ng palengke. Tahimik niya binabaybay ang pamalengke at pinagmamasdan niya ang bawat nagdaan at namamalengke. Ginagala niya din ang kanyang paningin sa bawat sulok at umaasa siya na makita niya ulit ang papa ni Franco. 10 minuto na ata siyang naglalakad at ramdam niya ang pagod at medyo masakit na rin sa balat ang sinag ng araw. Naghanap siya ng pwedeng masilungan man lang, kahit saglit, hanggang sa may isang bagay na nagpaagaw sa kanya ng atensyon. Ano ang kahihinatnan ng paghahanap ni Cindy sa papa ni Franco? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, subscribe for more updates. Maraming salamat po.